Hello mga ka-ready! Mag-harvest tayo ng saging dito sa may-ari ng saging. <laughs> Ayan. Ah, yung may-ari wala po, kaya kami po yung mag-harvest. Tara, samahan niyo po ako. Wow! Hello, Piggy!
Ito yung ano niya, oh, ang dami niya lang.
Hello, oink oink!
Sarap ng higa niya doon sa may tubig.
Ay, ang lalaki ninyo. Nagpapalamig, nagpapalamig. Hi, oink oink. Ang lalaki nyo.
Yan yung isa.
Wow! Grabe.
Baboy, mi bye, pig!
Oink oink.
Ayan, pag may, sabihin mo na bibigyan mo ng pagkain yan.
Oink oink.
Tat
Ingay na. Mimay! Ah! Mimay! Ayan na siya! Ayan na! Piggy! Kunin mo na si Mimay, Piggy! Ayan na! Wow! Too big, Mimay, no? So big! Piggy, so big! Wow! Nangangamot siya! Bye, Piggy! Pimitas tayo ng langka. This time, hindi tayo aakyat. Ayan lang. Yes. One. And another one. Ay, ang bilis lang.
Itusok mo, mami, kasi madagta.
Ayan. No, don't touch. Okay na yan, Sid.
Oh, mamimitas din si Mimay ng langka.
Dito pa, mayroon pa dito, oh, kente.
Hindi ka maka?
Ayun, oh, pinababayaan niya na lang yung ano niya.
Ayan.
Ito, oh, puso ng saging, sayang.
Sinusurveillance namin yung mga ano, yung mga saging.
May saging kami, wala pa namang puso doon sa kabila.
Oh, ito may ano, may puso. Kukunin natin yan. Ayan.
Oh!
Ayan, puro saging to.
Ready si Mimay!
Si Mimay, naghahanap.
Hello, say hi!
Say hi. Hi, vlog.
Hi!
Ayan, naghahanap kami ng saging.
Mayroon dito, mayroon pa dito.
Tingin tayo ng saging.
Ayun, oh, ayun, oh.
Medyo maaga-aga pa. Hindi. Ay, ayun. Pwede na yun.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Yun, oh, ang ganda, oh.
Yes, nakahanap din tayo.
Oh, yan.
Ayan.
Maliliit na.
Oh, ayan.
Yan. Ay na, yung tagapitas natin.
Ayan, tatlo na lang yung kanyang dahon. Kaya ano na talaga yan.
Pangit din pag masyadong ano.
Oh. Itong isa, ano din, apat. Parang dun din sa isa. Ayan, grabe, ang tataas.
Nasisira lang yung ano. Where are you? Daddy, where are you?
You're looking for who? Your daddy?
Malaki na yung ano nila dito.
Daddy, where are you?
Where are you, Glenn? Hi, Glenn.
Oh.
Oh.
Kuha ka ng ano doon, oy. Binangon.
Nakaano na ito niya.
Hindi. Eh, kailangan, eh, ano mo yan.
Ah, ganun.
Hindi. Hindi, ano yan eh. Kukunin natin yung saging.
Ganun. Ay, oh, pwede pa yan, no?
Oo, ito, oh.
Oh, dalawa na.
Oh, we have two puso. Oh, di ba?
Oh, heart. Two heart, heart.
Heart, heart, heart.
Ito nga lang kami kumukuha. Hindi naman nila naman ito.
Si ante hindi kinukuha. Naku, magagalit si ante dito.
Hindi man na. Kung minsan nga kami na lang nagkukuha, binibi, binibigay niya na lang.
Inunahan na natin.
Ayun pa, oh.
Over there, meron pa. Ay, we have three.
Yeah.
Ay, ito, mas ano na to, oh.
Oh, ma maano pa. Eh, mag, ano yung dalawa?
Kasi ano to, mas matanda na to.
Mali pero yung bunga niya yung iba na.
Ayan, mga ka-ready, ang dami palang bunga.
Mali naman yung ano niya. Tignan mo yan sa ano niya.
Naunahan pa namin yung may-ari.
Sa baba niya, oh.
Ayan, oo.
Dry kasi siya.
Oo.
Wala pa yung iba.
Oh, hindi kaya.
Wow.
Hindi siya kaya kasi ano to.
Ay, ano na kasi.
Maano na. Wala, oh. Ah, ano na. Oh, ay, ayan.
Tumba-tumba na. Eh, ganun na lang mamaya.
Oo nga, hawak mo. Oh.
Oh. Sige nga kung kaya mo, Tiging. Uy, ang galing ni Ging! Wow!
Mimay.
Where? Wow! <laughs> Ang galing! <laughs> Hindi tuloy kita na.
Pumasok yung pa ako doon sa ano.
<laughs>
Oh, di ba?
Ah!
Nakakuha na kami ng saging.
Paano niyan? Wala tayong itak.
Mga kitang saging.
<laughs>
Sabi ko na kay Nunoy, kumuha ng ano.
Oh.
Ayan, go. Video.
Mm. Aha.
Ay, oh.
Aha!
Isang tagpas lang.
Galing.
Oh, di ba?
Galing. Talas ah.
Wala. Oh, ha?
Hindi naman nasira.
One down. Okay.
Okay, go. One, two, three. Aba. Aha. Aha. Oh, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Ay. Go, Glenn. Sige, lundag. Oh. Aha. Parang sanay na sanay tiging ah.
Ano ka ba? May kasagingan kami.
Oh, di ba?
Oh, tama na. Ay! Ay! <laughs>
Yes! Okay. Oh.
Aha.
Noy, take.
Lahat. Abaw! Abaw! Ang galing, galing.
Ayan, mangunguha tayo ng katuray.
Ay, inaano niya naman. Mamaya kayo kakain. Mamaya kayo kakain.
Ah.
Mamaya pa. Ito.
Si Tanggol ba yan?
<laughs> Ito talaga.
Ayan, pinagpawisan tayo. Ang dami nating nakuha. Gusto niyo bang makita yung aming na-harvest for today's vlog? Ayan. Ayan, oh, ang dami naming na-harvest. Oh, di ba mga ka-ready? So many. Ayan, thank you for watching. May kasama pang puso. Maraming salamat sa inyo ni Cynthia. Ayan, dyan na sa gilid. Ayan. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming video. Bye mga ka-ready! See you again next vlog.